Nga, boss. Ano daw uling ginawa dito?
Eh, pipe cleaning nga ata, bigla na lang daw na ganyan eh.
Ah, pina-effect yun. Kuryente?
Meron? Ayun o, namamatay kusa.
Walang minor.
Bigla nagbe-breakdown.
Pak. Walang minor. Walang error.
Kiki, do you love me? Are you love me?
Wala siya may I S C. Check natin.
Okay.
Aerox V two, walang minor. Shout out, man.
Oy.
Yeah.
Kiki, Kiki, do you love me? Are you riding?
Master, pati sa E eh. Ha? Master.
Kiki, Kiki, do you love me?
Suman!
Dito pare, kita dito sa kabila. Kita dito sa kabila. Tanggalin yung spring eh.
Ah.
Tanggalin yung spring, hindi, hindi siya nakapix. Nahuhugot. Di ba dapat nakapix to?
Hmm.
Nakahugot siya eh.
Pag iniikot, iniikot yan eh.
Nakaganyan siya kanina.
Hawakan mo yung ano, I S C. Oo.
Di ba dapat ganyan?
Ayan. Pero,
Linisan muna natin.
yun nga. Yung gumagana.
Magana naman, oh. Hmm. Kalasin mo yung upuan para makabit natin ng maayos.
Hindi ko natanggalin to, no?
Hmm.
Hindi ko natanggalin yung sakit muna, no?
Tanggalin mo na para malinis.
Baklasin ko na yung upuan. Pilit na pilit na yun. Umo! Ano mo, boy? Ulit mo.
Bayad ba yan?
May bayad ba yan? <laughs> Umo, may bayad ba yan?
Bayad mo na.
Hindi na yan, hindi na yan. NMAX V two to, diba?
Huwag ka na magpaliwanag. Ako na magpaliwanag, no?
Cameraman ka lang, hindi ka host.
Oo.
<laughs>
Oh. I C, babalik ko na. I C na ito, walang minor. Iba natin nire-reject sa ano yan, ha? Dukot-dukot lang. Hindi kinalas, eh. Ayan pala, kalas pala. Yung spring, sigurado yun na, ano, shoot yun sa butas. No? Pag di na-shoot yan, amoy gas. Ah, may gas.
Gastos.
Gastos.
Okay na?
Papa. Easy na ito, walang minor. Angat mo konti yung upuan.
Hindi, ako na. Cameraman ka nga eh.
Taka lang, camera bang ka lang.
Ano gusto mo multitasker ka eh.
Ito po ka.
Ito lang tayo sa ano, functional diagnostic. Two joint.
Two joint yan, pare.
One joint lang, pare.
One joint.
Pare, mali yung ano, throttle position sensor.
Ya ako na kaya dyan, ya.
Pare, pakaya na yung ano, throttle position sensor.
Ya.
Ano?
Ito yung adjuster ng minor, in-adjust yan eh.
Ya ako na kaya dyan, ya.
Ito, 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 ito yung in-adjust niya.
Luwagan ko?
Ito, in-adjust mo.
Luwagan ko?
Ito, ito. Uy!
Ba't dumilim niya?
Ha?
Ya ako na kaya dyan, ya.
Putang ina. Bisaya ka naman.
Hmm.
Ay.
Sila kaya siya
Nang? Bala nang?
Bisaya ka boy, ganyan oh.
Benta? Sakit?
Sinisira mo yung ano.
Ya ako na kaya dyan, ya.
Paglasing ka lang malambing eh. Otso nga, boy.
Lasing na kasi kayo eh. Bukas na lang natin pag-usapan.
Bukas na lang tayo mag-vlog do. Oh, babalik ko lang sa standard to.
Ha? Also. Wala eh, lutang eh.
So, alin two point five?
No, two point five na ako. Ito, tawag dito. Ano?
Ya ako na kaya dyan, ya.
Na, okay na, maload na. Reset lang natin I S C. Reset. Tapos, start. Minor na.
Okay na. Okay na agad.
Diba, diba, bakit tumamba lang?
Samba lang.
Tumamba lang.
Ulit ulit. Samba, sumamba lang. Okay na.
Okay na.
Okay na na may-ari.
One joint. One joint ya. One joint.
One joint, ganun yun oh.
One joint. G G.
Tignan natin kung okay na. Minor. one eight to one seven. one six. Okay na.
Okay na. Peace, XANDERWORKS.